Narito ang sampung kakaibang bagay sa mundo na tunay na kamangha-mangha at bihirang malaman. Number one. Lake Natron sa Tanzania. Isa itong lawa na may mataas na alkalinity at maaaring mummify ng natural ang mga hayop na nahuhulog dito. Parang nababalutan sila ng puting bato. Number two. Blue Lava ng Kawah Ijen Volcano, Indonesia. Sa halip na karaniwang pulang lava, ang bulkan na ito ay naglalabas ng mala-asul na apoy dahil sa nasusunog na sulfuric gases. Number three. Singing Sand Dunes. Sa ilang disyerto tulad ng Gobi at sa Death Valley, ang buhangin ay gumagawa ng malalim na tunog kapag hinipan ng hangin, parang umaawit o umaatungal. Number four. The Door to Hell, Turkmenistan. Isang crater na hindi sinasadyang napasiklab noong isang libot pitong daan at pitumpu at hanggang ngayon ay patuloy pang nasusunog. Number five. Bioluminescent Bays, Puerto Rico, Maldives. May mga baybayin kung saan lumiwanag ang dagat sa gabi kapag naistorbo dahil sa mga microscopic organisms, Dinoflagellates. Number six. Movile Cave, Romania. Isang kuweba na nakahiwalay sa mundo ng higit limang milyong taon. May sariling ecosystem at buhay na nilalang na hindi matatagpuan sa ibang lugar. Number seven. Blood Falls sa Antarctica. May isang glacier na tila dumudugo, pero ang kulay pula ay dulot ng iron oxide sa tubig na dumadaloy mula sa ilalim ng yelo. Number eight. Underwater Crop Circles, Japan. Hindi galing sa aliens. Ginagawa ito ng isang maliit na puffer fish bilang courtship display. Sobrang detalyado at perpekto ang hugis. Number nine. The Catatumbo Lightning, Venezuela. Sa isang partikular na lugar, halos gabi-gabi ay may halos dalawang daan at animnapung araw ng walang tigil na kidlat sa parehong bahagi ng kalangitan. Number ten. Eternal Flame Falls, U S A. Sa likod ng isang maliit na talon, may natural na apoy na hindi namamatay dahil sa gas pocket sa ilalim ng lupa. Parang magic.